Tingnan nyo naman guys, oh. Fog. Dito sa Alfonso, Cavite. Lapit na kasi sa Tagaytay ito eh. Hmm? Grabe. Hmm? Wala ka na makakita ron, oh. Fog talaga. Baba tayo, tingnan natin baba. Ganito kasi talaga kalamig dito kasi malapit na ito sa Tagaytay. Bilog Alfonso, Cavite. Yun, oh. Ganito masarap na klima. Pag uh, pupunta kayo sa mga pagbibili kayo ng bahay, dito talaga masarap. Rest house na rest house. Yung bahay na ate. Kaso, medyo basa. Umuulan. Umuulan pa. Uy, maambon. Mabasa tong camera natin. Punta tayo doon banda ron. Lamig. Uy. Ang ginaw, men. Lamig. <laughs> Wala ako jacket, jacket. <clears throat> Ayan mo. Sobrang lamig dito. Yan, dito yung pinaka-crossing niya. Wala ka na makita, zero visibility na banda ron. Ito yung papuntang Tagaytay. Yan, papuntang Tagaytay yan. Oh, muntik na masagasaan yung aso, hindi kasi <laughs> makita. Muntik na masagasaan ng motor. Yeah. Diba? Grabe ah. Banda ron, wala ka na talaga makakita ron. Dito naman yung papuntang ano yan, pat may lusot din ng Tagaytay dyan. Kititingga, papuntang Kititingga. Grabe. Tingnan natin yung taas, ayun oh.
Diba? Yan ang mga klima.